Hello po sa mga baguhan at hindi pa nakakaalam o hindi pa nakakapagawa ng playlist sa kanilang uh, YouTube channel. Pwede nyo pong gawin ito guys. Pandagdag po talaga, malaking maitutulong sa ating mga uh, watch hours para po madagdagan yung ating watch hours kahit hindi tayo nagla-live o nagpo-post. Basta po i-play lang po natin ang ating playlist. Magdadagdag po yan sa ating mga watch hours. Kaya tara na po, turuan ko po kayo sa abot ng aking makakaya para po sa ating lahat na hindi pa namomonetize. Ako hindi pa rin po ako namomonetize, pero soon to be, malapit na din po yun. Kaya tiyaga-tiyaga lang po tayo guys. Tara na! Hello guys! Ganito po ang paggawa po ng playlist since ito po ay mahalaga po talaga ang playlist sa ating mga channel dahil ito po ay nakakatulong po talaga ito ng malaki sa ating watch hours guys. So ito po ang aking main channel at ito po meron po tayo, ito na po, nandito po tayo sa ating um, channel at ito po yung ating titingnan dito, yung playlist. Makikita po natin yung plus sign. Ayun, nasa, nasa paggawa na po tayo ng new playlist. So, magagawa lang din po tayo ng title sa ating playlist. So, ayan po, gagawa po tayo ng title. Halimbawa po, ako po ang gagawin ko na lang ay mag, uh, lalagay na lang ako ng, uh, ayan, yung emojis. So, tingnan natin dito, naka-private po ito. So, gagawin po natin public po yan para po makita din po ng iba. So, ayan po, naka-public na po siya. So, create po. Pindutin po natin ang create. Ayan, nasa create na po tayo. At mag-a-add na po tayo ng videos. So, plus, ayan. Ito pong add videos ay pindutin lang po natin. At bumalik tayo sa ating, ayan, nandito na po tayo sa ating account. So, puntahan po natin ang videos. Ito po ang videos. So, click lang po natin ang videos. Ayan, nandito na po tayo sa video. Since, halimbawa po, uh, videos o shorts or live. Ang, ang akin pong ilalagay, halimbawa itong videos, yung mga mahaba-haba na videos. Ayan po siya. So, dito po, i-click nyo lang po, makikita nyo yung three dots po sa gilid. Pipindutin lang po natin yung three dots sa gilid. Ayan po, meron po ditong nakalagay save to playlist. So, ayan po ang ating pipindutin.
At yung ating ginawa pong playlist kanina na title, ito po yung aking ginawa. So, yan po ang ating pipindutin, tapos done. Ayan, ganun din po dito. Sunod-sunod po kung ilan po yung gusto ninyong i-save sa playlist. Ayan, i-save nyo lang po. Ganun lang po siya. Paulit-ulit lang po kung ilan po ang gusto nyo. Halimbawa ito, uh, gagawa tayo ng mga apat lang na uh, sa playlist natin. Ayun, nakasave na po yun. So, ayan po. Gagawin natin, save to playlist ulit. Then, ayun, ilalagay din natin dyan. Title ng playlist. So, done. So, after that po, so, halimbawa, ayun, nakarami na kayo o meron na kayong na-i-play. So, balik po tayo sa ating account. Naandyan na po yan. Titingnan na natin ang ating mga uh, playlist. Ayun, eto po yung ating ginawang playlist. So, click lang po natin yan. Titingnan natin yung ating ginawang playlist. So, ayan na po yung ating apat na ginawang playlist. So, naandyan na po yan. Pwede nyo na po yang i-play. Play all. Ayan, since naka-play all na po yan, so di ba apat lang po yung ating ginawang uh, videos dyan. Apat lang po yung ating videos. So, pwede nyo pong i-click po itong shuffle. Shuffle po para magtuloy-tuloy lang po sila kahit magdamag po yung naka, uh, on yung inyong YouTube channel. Tuloy-tuloy lang po yan hanggang sa matapos, uh, hanggang sa kung kailan po ninyo i-end yung inyong playlist. Ganun lang po kadali, guys. At ayan po. Sana po naitulong ko po sa inyo ang konting, um, anong tawag dito? <laughs> Tutorial na ito. Salamat po ng marami sa panonood. Ayan na po siya, guys.